May mga bisita nga pala kami ngayon dito sa aming bahay kubo, kaya naman for today's video, eto at nagluto nga pala kami ngayon ng pansit para sa merienda at para sa pangulam naman ay kalderetang manok. Agang maaga pa nga lamang ay nagpasaing na nga kami din kay tatay ng isang tulyasing kanin para nga sa pagkain namin sa buong maghapon. Dini nga po sa amin ay simplehang diskarte lamang kapag nagsasaing, bali nga ayan kapag nakuluan ng tubig ay diretsuhan ang ilalagay itong bigas. At pagkatapos nga halo-haluin nga lang huyaan na maigi at saka naman tatakluban gamit nga itong dahon ng saging. Garni nga lamang po kasimple kapag nagsasaing kami din sa amin at talaga namang paniguradong walang makikitang tutong diyan. At yan nga po kapag ganyang natakluban na ay pwede nang alisin yung mga gatong tapos painin na nga lamang yan. At dahil nag-request din nga sila ngayon ay pagluto ko nga raw sila ng pansit ay kako siya't pagbigyan ang hilig at nang walang ligalig. Ako nga'y mangyan nga nakaka-request, kayo pa kayang puro. Bali ayan nga pala at una ko munang pinalambot itong mga karning liempo para kako mamaya malambot na sa pansahog ko sa pansit. Naandito rin nga pala itong ilang kapatiran namin sa church at magkatulong din nga raw sila sa paghahanda ng mga pagkain para sa mga kapastoran. Bali may gawain nga pala ngayon dito sa lugar namin na revival at saka Bible study sa bahay-bahay. Masaya din naman kami at isang pagpapala na maging kabahagi nga ni sa ganitong gawain at bilang paghahanda, eto nga nit ipagluluto namin sila ng masarap na merienda at pangulam. Bali ayan nga po pala at nagumpisa na rin ako sa pagluluto nitong pansit. Syempre, ang una ko nga palang ginawa diyan ay pinirito-prito ko nga muna itong kikiam at saka squid balls. At saka ko naman sinunod itong pagigisa nga ng sibuyas at bawang at pagkatapos ay niligay ko na rin nga pala itong pinakuluan natin kaninang mga karning baboy. Kapag nagluluto nga ako ng pansit ay gusto ko nga yung ganitong napakaraming sahog para mas marami ay mas masarap. Sobrang hilig at paboritong paborito ko rin talaga ang pansit kaya nga minsan nga dito sa amin na hindi nalipas ang buong isang linggo kapag hindi nga kami nakakapag-ulam ng pansit. At kadalasan din nga ni Dini sa amin ang pansit ay hindi lang basta-basta minemerienda at eto nga ni inaulam din namin sa kanin. At ayan nga po pala, itong maluto-luto na yung ating karne at saka hipon na nilagay diyan ay sinunod ko na rin nga pala kaagad ilagay itong mga sahog pa nating carrots, repolyo at saka sayote. Nagdagdag na rin nga po pala ako diyan ng toyo at saka nitong tubig. Puro tansyameter na nga lamang itong paglalagay ko base sa aking nais. Bali pakukulo-kuluan nga lang po pala natin yan na mahigit tatlong minuto at saka naman natin hahanguin diyan yung gulay. At dahil sobrang hilig ko talagang kumain ng pansit, eto rin talaga yung unang-una kong pinag-aralan. Abay ika nga lang ng iba kapag gusto mo ay dilutuin mo. At ayan, nung maluto na nga po pala lahat ng mga sangkap ay hinango ko na nga muna at sinet aside. Not an ordinary pansit nga lang pala lulutuin natin ngayon dahil lalahukan ko rin nga pala ito nitong sotanghon ng Good Life. At syempre, para extra sustansya ay gagamitin ko din nga pala itong Good Life Egg Noodles na gawa nga sa real eggs. Kaya siguradong masustansya din talaga dahil steam nga pala at hindi fry yung kanyang pagka-noodles. Bali, ayan nga po, ilulubog-lubog lang natin siya dito sa may sabaw para lumambot at maluto-luto. Napakabilis din lamang talaga nitong maluto. At ayan nga, maya-maya pa, isinunod ko na rin nga pala kagad ilagay diyan ito mga ginisa naming gulay-gulay na sahog. Sa sobrang daming sahog ay talaga namang tingin pa nga lamang ay mukhang nakakagutom na nga kaagad. At habang naghahalo nga ni ako din ay parang gustong gusto ko na nga kaagad tumikim.
Eto yung kahit nasa bahay ka lang ay kayang-kaya mong gumawa ng mala restaurant quality ng pansit. Ang talaga namang pwedeng ipangdayo, wag lang alayo. At dahil kanina-kanina pa rin nga ako natatakam din sa niluto ko, ay hindi na nga ako nagpahuli at sumubo na nga ako. At talaga namang kakoy anong pagkakasarap nga ni. At ayan, eto na nga po at luto na rin ang ating pansit gisado. At ayan nga po, maya-maya pa ay dumating na rin nga itong mga ilang kapastoran galing nga ni sa pangangaral sa bahay-bahay. Kaya sabi nga namin sa kanila ay magmerienda muna sila bago sila uli humayo at nang merong panlaban. Tuwang-tuwa nga sila diyan nung makita yung niluto naming pansit at sabi nga ay overload na overload talaga sa dami ng sahog. Ay sabi nga nila diyan sa akin ay masarap naman daw. Ay kakoy siya, sige salamat at kakoy makakauli pagayan. Ay shit, merienda muna tayo din ng pansit mga mare. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At ayan nga po at pagkatapos naman nila magmerienda ay humayo na rin nga uli sila para mangaral. Di na din lang naman sila nagbahay-bahay sa mga karatig at ilang kapitbahay namin dito nga sa baryo namin. At habang humahayo at nasa pangangaral nga pala yung ibang kasamahan namin ay eto at mag-uumpisa na rin nga pala kami magluto ng aming paulam na kalderetang manok. May ilang oras na rin nga palang iminarinate ni Sister Christy itong kalderetahin kaya't eto at aumpisa na rin nga pala niya magluto. Ika ko nga sa kanya, titignan ko kung ano yung pamamaraan niya ng pagluluto ng kaldereta nang meron din nga ako mapulot kung paano mas lalong higit mapapasarap. At ayan, ang una nga palang ginawa niya diyan ay pinirito nga niya muna itong carrots at saka patatas. At sinunod na rin nga niya diyan ang pagigisa ng sibuyas at bawang at pagkatapos ay nilagay na rin nga pala niya itong kanyang minarinated na karneng manok. Bali, minarinate nga lang pala niya yan sa margarine, sa toyo, sa oyster sauce, sa asin, paminta, sibuyas at saka bawang. At sabi din nga niya sa akin diyan ay naglalagay din nga raw pala siya dito ng white wine para mas malasa at mas malinamnam nga kapag nagluluto siya ng kaldereta. Kaya sabi ko nga sa kanya ay susubukan ko rin nga sa susunod na pagluluto ko ng ganito. Lahat nga ika ng mga magluluto ay merong iba't iba at kanya-kanyang diskarte kung paano nga ni mapapasarap. Katulad na nga lamang po nito at naglagay na rin nga pala siya dyan ng pinaghalong evaporated milk at saka ng peanut butter. At dahil alam niyo naman mga mare na isa rin talaga sa paborito kong ulam ang kaldereta ay ako'y talaga namang habang niluluto pa ere parang natatakam na nga kaagad ako at mukhang masarap. Bali ayan nga at nung maluto-luto na nga diyan yung karning manok ay nilagay na rin nga pala itong mga pinirito kaninang carrots at saka patatas. Habang inahalo at umaasbok-asbok pa nga lang mga mare ay talaga namang nakakagutom na nga kaagad ang amoy at napakabango talaga. Nagyadyad na rin nga pala siya diyan ng cheese para sa pangibabaw para nga daw sa pampabalanse ng tamis at alat. At eto na nga po at tingin pa nga lamang ay mukhang nakakatakam na at luto na rin nga itong ating creamy chicken kaldereta. At dahil nga paboritong paborito ko yung ganitong klaseng luto ay si una-una na naman nga ako diyan. At ayan, kain po tayo mga mare. Thank you Lord sa blessings at talaga namang anong pagkakasarap. At pasado alas sais nga ng hapon ay naghain na rin nga kami diyan para mapakain na nga sila ng maaga dahil meron pa nga kaming gawain dun sa may basketball court.
At pasado alas siyete nga ng gabi ay nag-umpisa na rin nga ang gawain namin dito sa may basketball court at purihin nga ang Panginoon sa katagumpayan at sa kagalakan ngang nararamdaman ng bawat isa. Nakakatuwa din talaga at nakakabless nga dahil sobrang dami talagang umattend. Fast forward, kinabukasan, meron na naman nga po kaming punsyon ang apuntahan ngayon. Kaya naman ari bago nga kami tumungo sa kanila, bumili nga muna ako ng cake para kako meron man lang maiabot. Dalawang cake nga palang binili ko diyan dahil dalawang punsyonan din nga pala ang apuntahan namin ngayon. Abay, nakakahiya naman nga ning hindi man lamang gumaor dahil kami nga ni pinakakumbidahan pa. At kahit pa nga kaulahan ng kaulahanan ay barkadahan na rin nga ni kami diyan. At kahit pa paano ay makalibre man lang din ang hapunan. Medyo may kalayuan din nga sa amin itong pinuntahan namin ngayon at halos ilang barangay din nga ni ang dinaanan namin at mahigit thirty minutos nga ni ang naging biyahe namin bago rin nga kami nakarating dito sa kanila. Eto nga at pagkarating na pagkarating namin dito sa kanila, inabot ko na rin nga dito sa birthday girl etong daladala namin cake para sa kanya. At hindi pa man nga kami nakakaupo agad diyan ay inabutan na rin nga kami kaagad ng plato at na kami nga raw ay makakain na. Nakakatuwa din nga ni ho at talaga naman kami intinding-intindi din eh, at napakarami din nga ning pagkain. Kako'y busog, lusog na naman nga tayo sa lagay na ari. Barkadahan na rin nga pala kami ngayon din eh, at kasama ko din nga pala ang aking buong pamilya ngayon. Aba ay nagsisamahan ay. Tuwa din nga lamang ho at kahit pa nga hindi nila kami kamag-anak o kaano-ano ay talaga naman kami kinumbidahan nga ni sa kanilang punsyonan na talagang iba din nga ang Pinoy mag-estima ng bisita. Sa tunay din nga ni po ay sa Facebook din nga lamang kami na rin mga nagkakilanlan at sila nga pala ay mga masugid kong followers mula pa nung ako'y nag-aumpisa. Kaya naman nung minsan sinabihan nga nila ako na akumbidahan nga raw ako sa kanilang punsyonan, aba ay umuo nga ni kaagad ako at kako'y sino baga naman ako para tumanggi, eh kako'y kagalakan ko ari. Kaya kahit pa nga medyo may kalayuan din nga ni aring kanila ay talaga namang sigalpot nga ni din kami para laang sila mapaunlakan. Kaya kahit din nga ni ako ay talaga namang labis na natutuwa dahil kahit papaano ay nagkakaroon nga kami ng mga bagong kaibigan, kakilala na naituring naming bagong kapamilya. Anyway, sobrang maraming salamat na rin nga po dito nga sa pamilya ni Sir Jojo Aguila sa pag-iimbita nga sa amin. Pagkatapos nga pala namin dun sa anuling na punsyonan ay dumiretso na rin nga pala kami dito sa may Kalokmoy para nga dito sa ika-anim na limang kaarawan nga ng nangumbida sa amin. Sabi ko nga sa inyo, hindi lamang isang apuntahan namin ngayon kundi dalawa, kaya naman libre na nga ang merienda pati na rin nga ang aming hapunan din eh. At kahit pa nga medyo busog-busog pa rin ako sa mga oras na yan ay kumuha nga lamang ako ng kaunti at na makatikim nga ng kanilang handa. Nakakatuwa din nga lamang ho at talaga namang nandun pa rin nga ang kanilang mainit na pagtanggap sa amin kahit nga ni kami medyo ginabi na. Tunay ka nga namang busog na busog at sulit nga ang pagpunta namin din eh. Yung tipong kumain na nga ay meron pa nga ng pasilipin at dadalhin daw namin pa uwi. Kaya kako nga ay maraming salamat na rin nga po sa Manalo Family sa pangungumbida sa amin para maging kabahagi sa inyong pagdiriwang. And yun lamang muna nga rin po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.